Abracadabra, no ba di kayo agbuya, maawanan kayo iti kwarta, na ang ibig sabihin, kumusta? Bonjour Laguna! At heto na nga, lumabas ako para tignan yung farm dito sa baba. At ayun, so far so good naman, so madami pa rin silang bunga. Lalong-lalo na itong strawberry ko, ang dami pa rin bunga at may bulaklak din siya. Kanya nga lang matagal pa ito magiging hinog. Itong dragon fruit ko din, puro kulay green pa rin sila, hindi pa rin sila nahihinog. At ayan, tinignan ko yung cherry blossom ko, ang daming bunga talaga. Kunti na nga lang yung flowers niya. At nakita ko dun itong ipil-ipil na favorite ng mga dinosaur, ang dami na ring bunga. At ayan nga, habang tinitignan ko tong cherry ko, natutuwa talaga ako. At nakita ko rin tong kawayan ng amo ko, ang dami pa ring lamong kahit nakuhanan ko na to ng isang beses. Lalo pala itong dumadami pag nakukuhanan. At sinilip ko pala yung Black Sea. Tignan nyo naman, lalong lumalim yung Black Sea. Kitang-kita ng pagka-black niya. At nandun pa nga yung barko na lumulutang. At nakita ko nga yung malunggay, ang daming bunga. Kaya ang ginawa ko, nakita ko yung may-ari. Humingi ako, nandyan kasi siya kanina nagwawalis. At habang inaantay ko yung hihingian ko ng malunggay, ay muli kong pinagmasdan itong cherry blossom ko. Ang dami talagang bunga, pati itong pineapple tree ko. Nakakatuwa talaga. At ayan na nga, nakita ko na siya, tanaw na tanaw ko na.
Dami!
Tapos yan na to.
Oo, tatanim ko yung ano niya.
Pwede, hindi ko pwede tanim.
Oo, tatanim ko to.
Tanggalan mo to ng ano, ng balat yung mga one inch.
Ng alin?
Yung electric bill nyo.
Oo, ang taas. Dati ay ano, ngayon ay nak.
At ayan nga, nung nakuha ko na, dali-dali na akong pumasok at ayan, hinimay ko na kasi nga gustong gusto din niya ng mga dinosaur. At tignan nyo naman, oh, gustong gusto talaga nilang kainin yan kahit hilaw. Nilalahok ko din kasi sa mga ulam nila yan, kaya talagang bet na bet nila yan, gustong gusto nila yan. Bukod sa gustong gusto, masustansya kasi yan. Kaya hindi sila nawawalan ng malunggay. Pag wala ng dahon, bumibili talaga ako. Yun kasi ang kabilin-bilinan ng amo, na huwag silang gugutumin at huwag silang kakalimutan bigyan ng malunggay. At paano ba yan? Hanggang dito na lang. Mercy!